Jimboy, oh. <laughs> Baka papalo lang.
Ah, sabi ko mga ano.
Pero kilala mo ako? Ano, bibigyan kita ng 2,000. Pero kilala mo ako?
Hindi nga eh.
<laughs> Hindi mo kilala?
Hindi nga eh.
Ah, sige.
Ayan guys, oh, sinusundan ko siya, si Joyride, na sabi ko baka ito na yung hinahanap ko. Ayan. Pero parang kamali ako eh. <laughs> Kasi doon pa lang sa pag ano niya, hindi niya ako kilala eh. Tinanong ko siya, kilala niya ba ako, ano. Pero pinilit niya pa rin na nakapalo siya. Bali sa huli na lang, di na natin ano yung binidyo namin doon sa huli. Bali yan, yung makikita niyo yung mamaya yung video na ano, sinusundan ko siya na iwanan na nga ako eh. Ayan guys, so iniwanan niya na ako. Pero naabutan ko pa rin kasi nakahinto siya dun sa kabilang way eh. Kaya sabi ko nahanap ko siya eh. Pero naka-record pala ito, hindi ko napapansin na naka-record siya. Kaya yung sinilip ko, tuloy-tuloy pa rin pala yung record niya. Kaya yung nakita ko siya, pinuntahan ko na siya. At tinanong ko, yun nga, tinanong ko na magcha-challenge ako sa kanya, papa-challenge ako. Yan, bigla siya nagulat, 2,000 eh. Sabi ko, siyempre deserve din ng mga nakapalo sa akin ng pagbibigay natin, di ba? Eh, nangyari, hindi siya naging honest. Bali, nangyari kasi nakapalo siya pero yung pagka ano, doon nasa ibabaw siya, eh, kakapalo niya lang din. <laughs> Tayo, eh, huwag tayong maging ano, maging honest lang tayo. Siguro kung naging honest lang siya, baka may posibilidad pa. So yan siya, nasilayan ko na siya. Yan, nilapitan ko na siya.
Booking ka na, pre?
Ha?
May booking ka na?
Oo.
Meron ka na? May booking na?
Ano na?
May booking na?
Oo.
Ako ba, alam ko wala pa eh.
Ano na?
Kala ko may booking ka na, wala pa.
Meron.
Ah, meron na?
Bakit?
Wala. Move it ako eh.
Ha?
Move it.
Kami masahero mo bit eh.
Ba't nag-move it ka rin ba?
Hindi, mag-apply pa.
Ah, may pasahero ka na pala.
Bakit, bakit?
Ay, may papa-challenge sana ako sa'yo eh. Kaso, may papa-challenge sana ako sa'yo.
May ano?
Kaso may pasahero ka na eh.
Saan yan?
Ha?
Saan yan?
Ha? Papa-challenge lang ako sa'yo.
Nang ano?
Pa-challenge lang ako sa'yo. Wala akong mang ginagawa. May ginagawa ka ba?
Dito na po.
Ah, may booking ka pa no?
Baka may meron akong pasahero.
Ha?
Meron akong pasahero.
May pasahero ka na eh. Mamaya, mainip yung pasahero mo eh. Pero saglit lang naman.
Challenge na halimbawa ano?
Ah, bibigyan kita ng 2,000
Ha?
sa GCash ko. Nagpapa-challenge kasi ako. Meron akong 2,000 sa GCash.
Ah.
May papa-challenge ako. Madali lang naman to. Kaso na store na.
Pero Paps, ano yan, Paps, naka-vlog yan.
Ah?
Naka-vlog yan, hindi.
Naka-vlog?
Ah.
Paano naka-vlog?
Naka-vlog ba? Nakapag-video?
Nakakapag-video. Bakit bawal ba ano?
Ay, hindi naman.
Bawal sa inyo?
Sa ano yan? Challenge sa ano?
Challenge lang ako sa'yo.
Sige.
Naghihintay pa ba siya? Hindi pa naman. Hindi pa naman nagre-reply, no?
O mga ano.
Pero kilala mo ako. Ano, bibigyan kita ng 2,000. Pero kilala mo ako.
Hindi nga eh.
<laughs> Hindi mo kilala?
Hindi nga eh.
Ah, sige. Ito. Bibigyan kita 1,000 pag i-search mo yung pangalan ko, pag naka-follow ka sa kanya, sa akin, may 1,000 ka sa akin.
Ano pangalan mo?
Kasi alam ko, nag-video ko dito, marami nag-comment na mga Joyride, may mga naka-follow sa akin eh, mga Joyride.
Ano pangalan mo?
Berto Sakalam. Yan sa YouTube ko.
Ha?
Berto Sakalam. Yan sa YouTube ko, pag naka-follow ka, naka-subscribe ka dyan, may 1,000 ka rin dyan.
Ano yung pangalan mo?
Berto Sakalam.
Sir?
Berto, Berto. Yan, pinapa-challenge ko siya. Kasi na, oh, Sakalam. Yan.
Ah, hindi ata.
Ay, hindi ba? Eh, subscribe mo na ako para pag ikaw na-tsempuhan kita.
Oh, okay. Yan.
Ayan, sa YouTube, sa Facebook. Doon nandun sa Facebook yung iba eh. Andun yung mga ano ko eh.
Ah, Berto Sakalam.
Oo, alam ko na nakapalo ka dyan eh kasi maraming nagko-comment dyan ng mga Joyride eh. Baka isa ka na rin dun eh. Kasi namimigay kasi ako ng mga shower cap. May shower cap ba dyan?
Ha?
May mga shower cap ka dyan?
Wala.
Wala kang shower cap?
Wala pa ako nabili. May meron dito yata. Tatlong piraso na nakapalo ko.
Ito, meron ko gusto mo. Bigyan kita dito. Nagbibigay kasi ako. Kaso naubos na kasi. Bigyan na lang kita.
Paps, nakapalo ko, Paps.
Ah, follow ka ba? <laughs> Pinindot mo eh. <laughs>
Hindi ko napindot.
Ah, pindot mo eh.
Hindi. Hindi ko napindot ha.
Nakikita ko yan dito pag ngayon ka lang nag-follow sa akin.
Oh, palawin mo.
Ito.
Tingnan mo kung nakapalo. Nakapalo ka, Paps, siguro.
Follow ka ba? Nakikita natin pag ngayon ka lang nag-follow. <laughs>
Last 2 weeks ago. Oh, ano. Pero matagal na yan ata eh. Kasi minsan nanonood din ako ng ano eh. Yung mga nagba-vlog-vlog minsan, mga ganito.
Nanonood ka? Oo. Pag nanonood ka, alam mo yung anong video ko yung nag-viral dyan?
Yung viral.
Oo. <laughs>
Ito. <laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Ayan.
Pero minsan nanonood ako sa bahay kasi naka-wifi sa bahay.
<laughs>
Minsan kasi nanonood ako.
Ano pre? May pa-shower cap natin. Ano pangalan mo?
Jimboy Abio. Eh, ano kita lagi? Papanoorin kita lagi.
Oh, kasi pag nagla-live ako, nag-ano ako, nagpapa-GCash din ako sa mga tropa.
Jimboy Abio. Hindi, naka, ano ko eh, nakapag-follow ko eh.
Oo nga, kakapalo mo lang.
Hindi.
<laughs>
Hindi ko pinindot yun ah.
Pindot.
Tingnan mo.
Kasi pag nakita natin sa video ko <laughs> na pinindot mo, bigla dodoblehin ko. Pag hindi nakapalo ka, na-follow mo talaga, pero pag hindi ka napindot dito, naka-video to eh.
Ah.
<laughs> Naka-record to.
Oo, okay lang, okay lang oh. Ano?
Hindi kita, pag napindot mo, panoorin natin.
Hindi ano. Dito ano, kasi yung pinindot ko, bigyan kita ng 100.
<laughs>
Oo.
Di, doblehin ko nga eh, 2,000 eh.
Kapag pinindot ko, ay hindi, eh, nakapag-follow na yun.
Ah, pindot mo, hindi natin. Ah, di na, wag napindot mo nga kanina. <laughs> Ah, sige, sige, sige.
Hindi ko napindot basta.
Check natin.
Oh, tingin, check mo. Eh, ano mo dyan?
Ah. Jimboy, oh. <laughs> Baka papalo lang. <laughs>
Ah, sabi ko nakapalo ko.
Kakapalo mo lang kasi ibabaw kasi lahat ng mga napalo eh. Nasa ibabaw. Ito record natin.
Hindi, ano?